Ang bagong anime na The Beginning After the End is a fantasy action manhwa that follows the story of Arthur Leywin, isang hari sa past life niya na muling isinilang sa isang mundo na puno ng magic, monsters, at isang kakaibang energy system na tinatawag na mana. Sa bagong buhay na to, nabigyan siya ng second chance, hindi lang para maging mas malakas, kundi para mabuhay ng may bagong purpose. Dahil dala pa rin niya ang memories at experiences niya bilang isang king sa dating mundo, sobrang bilis ng progress niya. Bata pa lang, natutunan na niyang gamitin ang mana in ways na never pa nakita ng iba. And dahil dun, naging isa siyang kakaibang warrior, someone powerful, feared, and respected. Pero hindi lang puro lakas ang naging journey niya. Habang lumalaki, natutunan din ni Arthur kung paano maging isang better person. Along the way, nakilala niya ang iba't ibang tao, mga kaibigan, mentors, pati mga kaaway, na nagturo sa kanya ng lessons about trust, sacrifice, and what it really means to be strong. Nagsisimula ang kwento sa isang tahimik na eksena mula sa labas ng kastilyo. Mula sa loob ng kastilyo ay makikita natin ang isang pagpupulong ng lahat ng mga tauhan na nakita natin sa nakaraang chapter. After ng last training session ni Arthur, agad na sinimula ni Emily ang pag-analyze at summary ng mga data na nakuha nila habang nagsasanay ang grupo. Habang busy siya sa pagpapaliwanag, biglang tanong ni Elder Hester, "So, sino magbabayad ng sobrang mahal na handaan?" Sumabat si Elder Boone, "Akala ko ba usapan, talo ang taya?" Napatingin sa kanya yung tatlo habang sumang-ayon naman si Elder Camus. "Anong silbi ng fair fight kung lahat tayo damay?" Sagot ni Elder Camus sabay turo kay Elder Boone. Siya ang unang natalo, at technically, siya rin dahilan ng pagkatalo ng iba. Sumang-ayon agad si Elder Hester, pangalawa sa boto. Sinundan pa ni Princess Kathleen. Nagulat si Elder Boone, parang pinagkaisahan siya. Natawa si Elder Hester nang bigla siyang pag-alitan ni Elder Boone, "Saan mo nakuha yung line na yon? Parang basta ka lang humugot, bro." Habang nanunood si Arthur sa kulitan, lumapit siya kay Elder Hester, curious. "Bakit ngayon mo lang ginamit lightning magic mo?" "Malakas to sa mana," paliwanag ni Elder Hester. "Ginamit ko lang kasi alam kong may backup in case may mangyari." Maya-maya, si Emily na uli ang nagsalita. Tinawag niya lahat at sinabing makinig na, "This is it." Sabi niya, ni-record ni Alanis ang progress ni Arthur pagdating sa mana control. Kinolekta ni Emily ang data mula kina General Arthur, Princess Kathleen, Elder Camus, Elder Hester, at Elder Boone. Kinonfirm niya lahat sa mga assistant. Sa kabuuan, tatlundaan lang ang participants, konti dahil apektado pa rin ang buong kontinente ng gyera. Mixed ang grupo, students, warriors, and even lances. Nagulat si Elder Boone, kasama pati lances. Clarify ni Emily, average mana output lang sinusukat, hindi skills.
Excited na si Arthur, pero si Elder Bond ang unang tinawag. Based on the data, sabi ni Emily, nasa ninety-third percentile ka, Elder Bond. Meaning, seven out of ten mas magaling sa'yo. Napahawak siya sa pisngi sa gulat. Tatlo lang ang mas mababa, banat agad ni Elder Camus. Asar ka talaga, ani Elder Bond. Tignan natin kung saan ka babagsak. Sinabi ni Emily na dahil limited ang data, pwedeng magbago pa ang results. Nang tinawag si Elder Camus, boom, ninety-fifth percentile. Pinakamataas si Elder Hester, ninety-seventh percentile. Nilapitan niya si Elder Bond, ngiti-ngiti. Dinilaan lang siya ni Elder Bond. Di naman ibig sabihin accurate lahat ng data. Wala naman akong sinabi, sabay kibot balikat ni Elder Hester. Next si Princess Kathleen. Pero tumanggi siya. I don't want to compare myself with others, sabi niya. Baka makaapekto pa. Na-impress si Emily. Mature si Princess. Then, binasa na ni Emily ang kay Arthur, ninety-second percentile. Lumapit si Arthur, talo pa rin ako sa inyo, kahit konti. Inasar siya ni Elder Hester, e ikaw nga unang umatras. Nena si Elder Bond, gustong hamanin si Elder Hester. Pero si Elder Camus sumabat, tama na, guys. Huwag puro trash talk. Tumingin siya kay Alanis. Nagbubunga ba training ng batang general? Tumango si Alanis. Malaki ang tinaas ng mana flow ni Arthur in two months. Inabot niya kay Arthur ang records, pwedeng gamitin na guide. Thankful si Arthur. Pagkatapos ng lahat, sumigaw si Elder Bond, tara na. Dinner time. Cheers sa batang general. Gutom na gutom na siya. Lalo na't iniisip niya ang pitumpung year-old barrel ng alak. Sumang-ayon si Elder Hester, pero paalala niya, ikaw pa rin magbabayad. Mas lalo tuloy sumarap ang pagkain para sa kanila. Habang aalis si Emily, tinanong siya ni Arthur kung kailangan pa ba siyang hintayin. Go ahead, sagot ni Emily. Malapit na rin ako matapos. Samantala, si Elder Bond ay nakaluhod kay Elder Hester. Huwag mo naman ako pagbayarin ng lahat. Tinanong siya ni Elder Hester kung may extra funds pa ang Flameworth. Habang nag-aayos si Emily ng gamit, tahimik siya. Hindi man perfect ang data, halos pareho pa rin sa unang test. Bakit ganito kalaki ang agwat ni Arthur? Tanong niya sa sarili. Mali kaya ang data, lalo na nung ginamit niya yung special form niya. Maya-maya, pumasok sila sa isang grand hall. Napamangha sina Emily at Ellie, parang fantasy land. Si Emily, gutom na gutom na. Si Ellie, lapit agad sa mesa. Kumuha ng inumin, pero sinaway ni Arthur. May alcohol yan. Napailing si Ellie. Sure ka bang okay lang ganito suot natin? Mas bongga pa nga sa in-expect ko kay Vir iyan, sagot ni Arthur.
Pero sabi niya, simple dinner lang to bago ako bumalik sa war. Napabuntong hininga si Ellie. Di niya alam paano maging komportable sa isang dinner na kasama ang mga Lances, elders, at konseho. Dumating sina Elder Hester at Princess Kathleen, both in full glam. Napansin ni Elder Hester si Arthur, confident na sa sarili. "Akala ko ba casual dinner lang?" Tanong ni Arthur. Inis si Ellie at Emily sa suot ni Arthur. "Hindi ito casual," sagot ni Elder Hester. "E casual ko, pantalon at loose shirt," depensa ni Arthur. Dumating din sina Elder Camus at Elder Boond. "Kain na," sigaw ni Elder Boond. Inasar niya si Elder Hester, "Baka di ka umabot sa main course sa suot mo." Napangiti si Arthur. Sa likod niya, napabuntong hininga sina Emily at Ellie. Dumating na lahat ng guests. Si Vir Ian ang nag-organize, parang graduation dinner ng training ni Arthur, at start ng short break. Di pa ready makipag-usap si King Glader kay Arthur, parang may sama pa ng loob. Habang nagpapalakpakan at nagtataas ng baso ang lahat, di namamalayan ni Arthur, na parami na pala ang inom. Bigla niyang niyakap si Baron. "Wala akong galit sa'yo. Legit." Nagulat si Baron. Nabitawan ang inumin. Dumating ang dalawang Lance. Napangiti si Aya, masaya siyang buo na ulit ang samahan. Tinanong ni Arthur, confirmed na ba yung retainer? Sabi ni Veer, kung andun man siya, matagal nang nakaalis. Sabi ni Aya, "Let's just hope it's not true." Masaya pa rin silang lahat sa pagbabalik ni Arthur. Kaya tinaas niya ang baso. To be honest, para sa ating lahat ang celebration na to. Biglang dumating si General Mika, malaya na, masaya. Sabi ni Vir Ian, may ebidensya na wala siyang connection kina Rhodes or sa Vitra. Sabi naman ni Mika, ang loyalty ko ay para sa buong kontinente. Dun yun mananatili. Masayang masaya si Arthur sa sinabi. Pero may lungkot pa rin sa mata ni Mika, walang kahit isang Darvian sa council. Nawawala pa si Lord Alder. Hinawakan ni Vir Ian ang balikat ni Mika. Bukas na ang lahat ng yan. Tumayo si Vir Ian. Short lang ta. Kahit ang pinakamalalakas, kailangan magpahinga. War or no war, may bagong laban tayo bukas. For now, enjoy muna. Tinaas niya ang baso. Cheers! Nagsimula ang kainan. Si Mika, napapalakpak habang nakikita ang food. Si Aya, sobrang saya. Si Elder Hester, napatitig kay Elder Bond na todo higop sa sabaw. Sina Baron at Deer, seryosong kumakain. Si Ellie, amazed sa food. Si Arthur naman, medyo hilo habang tinatitigan ang kutsara. Naparami ata inom ko, pero masarap talaga ang pagkain.
Worth it ang bawat shot. Habang umiinom si Arthur, biglang lumapit si Ellie. "Ate, pwede tikim?" "Konti lang," sagot ni Arthur. Pero inubos lahat ni Ellie. Nabigla si Emily. "Are you sure?" tanong niya. After a few seconds, sumuka si Ellie, di niya kinaya ang lasa. Tawa ng tawa ang lahat. Gamit ang wind magic, pinigilan ni Arthur ang gulo. Tuwang-tuwa si Emily. Kanina hilaw na isda, ngayon umaapoy na mushroom. Pero bigla, may naramdaman si Arthur. Masakit ang tiyan niya, o baka hindi tiyan. Parang may humihila sa mana core niya. Tumayo si Princess Kathleen. "Arthur!" Namimilipit si Arthur sa sakit. At dito na magigising ang white stage core niya.
Kung nagustuhan mo ang mga video na ito ka-T-Recap, don't forget to leave a like and subscribe, at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago pa natin mga video. Salamat at maasim na araw.